Good morning, everyone, and a happy may buntag niyo tanan diya. Morning morning ninyo. Natulog pa man ang Pilipinas, porting gubuta siya natug man, maggubat ni ba, maggubat ni dini siya dini kabangon kay una man ning matay balo ako na matay kay dugay kang mata. Naunsa man ka manguya pag yun maguwan og kwarta diha sa gawas man di ka kuha, wa kay kwarta. Ah, Ginoo ko nimo, nabangon dag sa iyo alas 7, hapit na alas 7 oh. Nangagi ng mga estudyante man, ikaw natug pag siga na naunsa man taon kay gubot kay Pilipinas oh man, ikaw wa kay kuan na naunsa, wa kay pakialam. Hala ka, patay na, tuog pa. Kuha ang cellphone nako, tanaw ko sa gawas, tas o kabaw basa-basa man ang atop, gauwan man diay. Mangutana ko ni mama na gauwan ma, ah, gauwan oy, porting hinhinay ra uwan no, talig-saligsik ba kun ingon mama, kakisdog-kisdog mga uwan sa ni uwan oy, moinit pa diron, uwan na lang. Ug moadto sa ko sa gawas kay mo ko kape eh, kapoy kay init eh, unsa may init, dugay magpaabot pa ta pila ka oras, tas mahurot ang butin kita mapaliton na mana gyud na, mana gyud na tapulanag nimo oy, pero mosugo sad ta, sugo ay sugo man kita kay di ta mag kuan, di ta mosugo, magyawyaw mama, naunsa man mo sugo ta. Nana ko sa motor kay nag-ukap ko sa U-box, nana ko siyo diri na po 5 diri ug hog ang 5 karaan man ihog diha sa kape kay tabunan ko balik sa motor eh. May kuan man, human na hog ko 5, itagak ra sa baso, mura kay ikaw natagak gud, char, tagak oy, nara oh nama mao na siya kay nay nagkutaw na murag nay taw sud tingali, basin ako sud diha. Lagot ko basig iiksa ko ng kape nimo padong sa imong naong. Oh hi, joke lang, sinigo. Nara ko diri nangape na ko kay para kape kape lang ko, chill chill lang ko sa akong kinabuhi. Ah, char, kinabuhi oy, nara diri. Pag what if, sana all what if pa. What if pa nangape ba gani ka? What if? What if? Alak ka diha.
Pero what if? What if kung kailan nagmo-move on ka na, tsaka siya biglang bumalik sa buhay mo? Kung kailan nag-heal ka na, tsaka ulit siya kakatok sa life mo. Anong gagawin mo? What if lang naman?